Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Golden Bridge. Have a good day. Thank you. Yan, oh my God. So mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to, dahil nandito tayo ngayon sa may Golden Bridge. Ayun ang Golden Bridge mga kainags. Ano, ma, ano? Anong, anong pakiramdam mo?
Akala ko di na tayo bababa.
Ha? Ayun, yung bunso. Tara, tara. So dito tayo mga kainags, ano? So ma- maraming tao na nandito dahil gusto nila makita rin yung scenery na to mga kainags, ano? Dito tayo dadaan. Kung napapansin nyo, yun yung tuktok ng Golden Bridge. Nakita ko na ng personal mga kainags na dati tinitingnan ko lang sa magazine. <laughs> Ngayon, nakita na natin ang ating dalawang mata. Sabi, halika dito. Sabi, <laughs> nakakatuwa naman. Ang lamig sa sobra ka naman. So yun mga kainags, ano, tara dito tayo. Akyat tayo rito. May daanan dito. Nako po, Panginoon. Ay. Mm, yan. Oh my nose. Ang ganda. Tingnan nyo naman, no? Grabe, kita nyo naman mga kainags, ano? Ibang klase, ano? Teka muna, baka malaglag tayo rito. Pag nalaglag, pag nalaglag tayo rito, <laughs> doon tayo abutin sa baba. Ang bihira. Lalim niya, no? Bihira da. Delikado, no? Walang ano, walang bakod. Oh my G. O, tara dito tayo, ma.
Ang daming dumadaan.
Dito tayo. Wow. Wow, wow, wee. Ah, grabe.
Parang, parang, parang dati lang, ano? Parang dati lang. Ah. Baka yung bakasyon namin dito, yung pagtutour namin dito, sulit na mga kainags, ano? Sulit na. Dahil nakapaglakad na tayo dito, nakita na natin yung uh, Golden Bridge ng personal. Sulit, sulit, su sobrang sulit, ano? So marami pa, marami pa tayong pupuntahan sa mga susunod na araw. Kahit yung maglakad-lakad lang tayo sa daan, nako, ang daming mga scenery, ang daming mga tanawin tayong makikita. Eh ngayon pa. Ayan oh, ayan oh, kita nyo yan oh. Kita nyo na. Nakikita nyo na mga kainags, ano? Nakikita nyo na. Nandito tayo sa San Francisco, California, U S A, America, America! Ayan. <laughs> Ayan, so kanina doon tayo dumaan, no, mga kainags, ano? Dumaan tayo doon. Paikot yan. Hanggang doon, no? Paikot. Ayan na. Nasa harapan na natin ang Golden Bridge. Hindi siya, hindi siya gold. Kulay red siya, kulay red. <laughs> Dapat red, red bridge dapat eh, no? Ayan, no? Ako. Sulitin natin. Wow. Oh, mga nagtitinda rin pala rito, no? Ay, bango. Okay na, busog na tayo dun sa paamoy-amoy lang. Bango, sarap. Yun, tapos oh, Golden Bridge. Yun. Wow. Papapicture tayo dun sa tuktok. Akyat tayo dun sa tuktok. Yan, tingnan natin kung ano meron doon. Action. Tapos mga kainags ay ano, maglalakad pa tayo doon sa ano mismo, doon mismo sa tulay. Pero gagawin natin yan sa mga susunod na araw. Sa susunod na araw natin gagawin yan. Doon mismo sa tulay, mahaba yun, siguro mga isang oras ang lakad, no? Mula sa dulo sa dulo. Gagawin natin yan. <sighs> Para tayong umakyat sa Palace in the Sky nito sa Tagaytay, ano? <laughs> Pero sulit, sulit.
Buntis ang Sophia yan, di alam mo ba yun?
Wow. Oo nga pala, no? Umakyat si si Mahal na Reyna, umakyat sa Palace in the Sky.
Biglang nabuntis.
Buntis siya, no? Hindi, hindi namin alam na buntis na pala siya nung sa panganay nating prinsesa nung time na yun. Tapos nag-spotting siya. Mabuti na lang walang nangyari sa panganay na prinsesa natin. Wow. Ah, pagod ako. Oh. Yan, eto na, eto na. Eto na, eto na. Wow, nasa tuktok na tayo, no? Nasa tuktok na tayo ng ng bundok na to. At tanaw na natin yung tuktok. Yung tore ng Golden Bridge. Wow. So ang daming tao mga kainis, kung nakikita nyo, no? Maraming tao, no? Nag-i-enjoy sa pagtingin ng Golden Bridge. Uhu! Oh my God. Ah. Ay, salamat sa Panginoon. Nakita ko rin ang Golden Bridge ng personal dito sa San Francisco, California, U S A, America, America! Yun. <laughs> Tara, tara. Yun, yun. Punta natin dito. Wow.
Ganda, grabe. Wow. Ma, nandito ka na sa San Francisco, ma. Oh, ito na, oh. Wow. Oh my God. <laughs> Nakakatawa. Natupad na yung pangarap ko. <laughs> Bihira. Na dati, na dati, nakikita ko lang sa magazine tsaka sa mga pelikula, no? Wow ngayon, oh my. Oh my nose. Oh my nose. Ganda. Ano ma, pa-picture tayo, ma? Ma, picture tayo, ma. Picture tayo. Tapos mga kainags, ano, kung napapansin nyo, ang daming kandado dito. Ayan oh, puro kandado. Kita nyo? Oh, puro kandado. Magmula doon hanggang dito, hanggang doon, hanggang doon yan mga kainags, ano. Puro kandado. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nitong kandado na yan. Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, kung bakit sila naglalagay ng mga kandado dito. Ano ba yan? Ano ba ibig sabihin ng mga yan? Ano? Hindi ko alam, ano. Yan, dami, oh. Grabe. <laughs> Panalo. Hanggang doon, ano. Tapos sa... Uh, ay, kailan may mga basura na rito, no? Natatapon na ng mga, ano, nagtatapon. Tapos maglalakad tayo doon mga kainags, ano. Maglalakad tayo doon, no. Lalakarin natin yan. Magmula rito sa dulo, dito sa dulo, hanggang doon. Lalakarin natin yan. Hanggang doon sa dulo, dulong dulo, lalakarin natin yan. Gusto kong lakarin yan halos, halos isang oras. Pero hindi ako mapapagod dyan. Sigurado mag-i-enjoy ako. Mag-i-enjoy ako sa paglalakad, sigurado niyan. Dahil nakita ko na yung isa sa mga lugar na gusto kong makita, na imposible kong makita sa buhay ko. Yan, tawid tayo doon mga kasino. Baba tayo doon, subukan natin doon sa baba. Yun. <laughs> Yan, subukan natin bumaba rito. Dito tayo. Ayan, so <laughs> baba. Yung bunsong prinsesa natin, bababa din, ano. Gusto rin talaga sulitin yung adventure dito eh. Yan, ingat ka lang ha, Glenn. Yan, dumidilim na mga kainags, ano. Dumidilim na. Pero okay, sulit. Sulitin natin yung mga oras natin dito sa ano, San Francisco. Yan. Kapit ka lang dito, kapit ka lang, oh. Dito. So medyo madulas to mga kainags, ano? Pag nadulas ka rito, dire-diretso ka doon. Ang bagsak mo, pag minalas-malas ka pa, doon ang bagsak mo, yan, doon. Yan, kaya konting ingat. Konting ingat ha. O yan, konting ingat bunso. <laughs> Ay, hira. Let's go, let's go, let's go. Yan. Ah. So binubuka ako. Ayoko kasi rito kasi pag baka gumulong yung mga bato na matatapakan natin eh. Kaya pabuka-buka ka ako pag ganyan, no. Yan. Yan, dito na tayo sa lapag, ano. Yung bunso natin, ay yung bunso natin, oh. Yan, medyo nakuna natin. Pumapayag, walang magawa eh. Baba tayo doon sa dulo. Sa doon sa ano, sa Baba, doon sa baba. Yan ang sinasabi kong delikado. Kaya ayokong tumapak sa mga ganyan-ganyan, ha. Ano, tara sa baba. Tara. Let's go. Ingat ka lang dito, ha. Medyo mag-ingat ka lang dito, pabagsak. <laughs> Delikado. Bihira. Diyan ka na lang. Yan, kasi ano, yung mga buhangin, yung mga buhangin, ano. Ito, pag natapakan mo to, madulas yan. Kaya dito ako tumatapak, oh. Yan, sa ganyan. Yan. Ay, salamat. Nakababa rin tayo doon, ano? Ay, hindi, bababa pa lang. At least makakababa pa lang. Yan, ako. Medyo patusok, mga kainags, ano? Patusok. Pag mahina ang tuhod mo rito, tusok ka rin doon. Tapos ka rin. Yan, oh. Uh, <laughs> yung medyo merong thrill. Alam niyo naman, yan ang gusto natin, ano? Yan. Alright. Ah, maganda sa ano to, exercise sa tuhod. Oh, yun, oh. <laughs> Success, nakarating tayo rito, no? Yan. Buti na lang, eh, meron tayong ma-experience nung nagha-hiking pa tayo. Way back in mga early two thousand. Ay, salamat. Karating tayo. Ah, Golden Bridge. Nasa harapan mo na ako dito sa San San Francisco, California, U S A, America, America. Yan. <laughs> Nakakasigaw na ako. Wala, yung mga tao nandun na sa, nasa taas, eh, oh. Wala nang nakakarinig sa akin dito, mga kainis. So dito sa San Francisco, California, U S A, America, America. Yan. <laughs> Baka, baka ipapulis ako rito, ah. Ha, eto na. Abot kamay na. Oh, teka muna, delikado. Yan, nako. Yan, oh, nako. Yan. Tapos uh, meron ako napanood na video sa YouTube. Ano siya, nagkakayak siya, solo kayak. Ang ginawa niya, sa ilalim ng Golden Bridge na to, doon, nag-ano siya dyan, nag, naglagay siya ng tent. Naglagay siya ng tent dyan, nagpa, ano siya, nagpalipas siya ng gabi, nag-vlog siya dyan, dyan mismo, dyan mismo. Galing siya doon, galing siya doon, tumawid siya. Diyan siya, oh. Ang ginamit niya, kayak lang, nagkayak lang siya. Nagpalipas siya ng isang gabi. Diyan, diyan, diyan mismo, diyan mismo. Di ba? Nakita ko na ng personal, oh. Diyan. Tapos sa uh, Golden Bridge. Woo, panalo, sulit, sulit. Pasensya na kayo mga kainags, ha. Kung, la, kung laging overacting ako, syempre yung excitement, yung tuwa, yung sobrang kaligayahan na na-achieve na naman natin, na regalo na naman natin sa sarili natin. Syempre hindi maiwasan maging overacting, sobrang saya. Yung bang, <sighs> hindi ko ma-explain, hindi ko ma-explain mga kainags, ano? Hindi ko ma-explain. Masaya, masaya. Yan, dito tayo. Tingnan natin kung hanggang, anong meron doon. Baba tayo dito. Naku, kitid, oh. Yan, ah.
Hop, teka teka, dahan-dahan. Yun. <laughs> Dapat matibay ang tuhod. Tsaka yung suot mo sapatos dapat maayos. Ah, ano bang meron dito? Kasi gusto ko makita yung doon mismo yung dulo, no? Tingnan natin dito. Ayan. Dito mismo, yun, oh. Katakot mga kainags, oh. Takot ah. Ano bang meron dito? Ay, wala na. Ah. Meron pa rin hanggang doon, oh. Dito na lang tayo. Hanggang doon. Pero hindi na, hindi na ako pupunta ron. Ayoko na. Importante nandito na ako mga kainags, oh. Tapos ayun, doon tayo galing, oh. Doon tayo galing, oh, sa taas mga kainags, ano. Yeah. Wow. Heavens. Wow. Heaven mga kainags, ano? Heaven, yan. And ngayon, akyat na tayo doon. Balik na tayo doon mga kainags, ano? Doon, yan. Okay lang naman, kayang-kaya natin yan. Walang-wala sa atin yan. Yabang eh, no? Walang-wala eh, no? Wala, sanay, sanay tayo dyan mga kainags, ano? Tibay pa yung tuhod natin eh. <laughs> Tirahin nyo na naman ako. Sabihin nyo, napakayabang ko na naman. <laughs> Yan, nakita nyo naman mga kainags, ano? Ah. Ah. Whew. Salamat sa Panginoon, Lord. Thank you very much, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin. Kasama ang family, good bonding, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Thank you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Ah. Tara, let's go, let's go. Ah. Huwag sana tayong madapa, ano? <laughs> Baka bumalik tayo doon kung saan tayo nanggaling. Ay. Ah. Whew. Gandang exercise ito, ganda sa puso to. Ah, yan. Ah. Tibay pa talaga ang tuhod natin, no? <laughs> Whew. Nako, ito yung delikado eh. Ito yung madulas eh, dito. Kailangan dito tayo sa may, dito tayo sa may damo. Yan, hindi, walang mga bato masyado. Ah. Yan ako. Pagod ako. Ah, sa may bunso ko. Ah, pagod ako. Ah. Doon, akyat pa tayo doon, oh. Akyat pa tayo. Ah. Whew. Ayoko rito, takot dito. Tara, tara. Akyat na tayo dito. Ah. Whew.
Ganda. Ah, sulit. Sulit na sulit. Uh, sulit. <laughs> Yan, sana mga kainags nag-i-enjoy kayo, no? Huh, salamat. Yan. Yan, malapit na tayo dun sa ano, sa tuktok. Ingat lang tayo kasi ano eh, baka matapakan natin yung madudulas na bato. Bumalik, <laughs> bumalik tayo dun sa pinakaibaba kung saan tayo nanggaling kanina. Ah, ah, ba, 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 si Mahal na Reyna. Ba, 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 ba. Ba, ba. Ano? Sama ka rin? Ma? Ah. Ah. Ha? Ah. Pagod, grabe. Dami kandado. Ah. Ah. So mga kainags, yun yung Alcatraz, yung pupuntahan din natin, ano. Ayun, no? Alcatraz, yung ginawang kulungan ng mga mga sikat na mga notorious na kriminal. Ayun, no. Ayan, oh, ayun, oh.
Ayun na yung naka, yung namumukod tangi na yun.
Ayan, oh. Yan. Yan. Yan yung Alcatraz, ano. Nasa gitna siya ng island. Yan. Alcatraz.
والله والله خاف انا ما ما حاجة ما حاجة.
So gan ganito yung kulay niya mga kainags, ano, pagkagabi na, ganito na ito. Ganito tong Alcat, itong ano, Golden Bridge. O, di ba? So tara na, uwi na tayo. Gabi na eh, gabi na. Ano ma?
What?
Ah, so mga kainags, ano, grabe. Sulit. <laughs> Pasensya na paulit-ulit. Sulit na paulit-ulit. <laughs> Sinasabi ko. Sobrang saya lang. Sobrang saya. Walang sayang, walang tapon. Panalong panalo, walang katalo-talo. The best. Success, fulfill. Nakita ko na ng personal. Wala na akong masabi. Salamat sa Panginoon. Yun na lang. Thank you very much. Tara, tara, let's go, let's go. Ay. Ma, ano? Ano masabi mo sa ano? Ano masabi mo sa <laughs> sa Golden Bridge?
Ang lamig.
Nakita na natin ng personal. Ayan na, oh.
Ayan o.
Nako, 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 nako.
Daming picture.
Tuwan-tuwa tayo mga kainags.
Tara na.
<laughs> So tara, tara, let's go, let's go. Ayan mga kainags, ano? Eto na, madilim na, madilim na yung ano natin ngayon, yung araw natin ngayon, ano? At kung napapansin nyo, dyan tayo dumaan kanina, papunta dito sa taas, sa tuktok ng bundok ng ano, Golden Bridge. At puro ilaw na, ano? Puro ilaw na ang mga sasakyan na yan, ano? Ang daming sasakyan na, oh. Hanggang doon na yan, hanggang doon, hanggang doon. Mapapansin nyo hanggang doon, ano? Doon, yan.
Hi! So tara, uwi na tayo. Let's go, let's go. <laughs> Kanina ko pa sinasabi uwi na tayo eh, no? Eh, kasi panay ang pa-picture ng dalawa natin kasama eh. <laughs> Yung magnanay. Sabi ko tara, uwi na tayo. Maya-maya kada lakad, picture, picture, picture. Kaya hanggang ngayon hindi pa rin tayo makaalis-alis. Pambira. Pero okay lang yun. Ini-enjoy natin ang araw natin dito sa San Francisco, California, U S A, America, America! Yan. Champion.
Yan, ito din lalo ko na naiihi na.
Grabe. Grabe. Grabe talaga. Ano, ano?
Grabe ang lamig.
Ang sabi mo, naihi ka na?
Naiihi na ako sa lamig.
<laughs> Sa lamig.
Malamig.
So yung lamig dito, hindi naman ganong kalamig katulad sa Canada mga kainags, ano?
Mahangin.
Mahangin lang, parang yung, parang pumunta ka ng Baguio, parang ganon. Sa Baguio. Or ano, yung Tagaytay, parang ganon. Yung, yung pinakamalamig sa Tagaytay, parang ganon. Pero dito kayang-kaya naman natin kasi parang ano lang to, positive, positive two, positive three, parang ganon yung, yung klima rito, no, yung weather. Eh positive three wala sa atin yan mga kainags. Yung negative, uh, negative seven nga, kinakaya natin eh, no? Positive pa. Yan, dito mo tayo. Kailangan natin tingnan yung mga dinadaanan natin at baka masalubsob tayo. Mamaya tayo magkita mga kainags ha. Medyo madilim na eh. Ang kagandahan dito mga kainags, ano, dito sa Golden Gate Bridge, walang entrance, walang entrance, libre. Libre, which is okay. Very good talaga. Bali ano ngayon mga kainags, ano, uh, anong oras ba ngayon? Alas sais pa lang ng gabi pero madilim na, madilim na rito, parang, parang sa Canada din. Tapos kahit ganitong oras na, alas sais, sobrang dilim na, marami pa rin pumupunta mga kainags, ano, marami pa rin pumupunta. Non-stop pa rin ang mga pumupunta. Tsaka yung tingnan nyo, continuous yung dating ng mga sasakyan, no? Traffic, sobrang traffic doon, no? Grabe. So yan mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa panonood. Nandito na kami sa bahay ni Mahal na Reyna. Si Mahal na Reyna pagod na, humahagok na. Nakatalukbong na. Grabe, napagod kami. Lalo na ako. Kakabunganga. Tsaka sa pag-akyat natin kanina, napagod din ako. Pero enjoy naman tayo. Sulit, wala tayong pinagsisisihan. Yan. So maraming maraming salamat sa panonood. Uh, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po ulit. Kita po ito tayo sa sunod kong videos sa mga adventure natin dito sa San Francisco, U S A, Canada, U S A, America, America.
Antok na, hindi na alam sasabihin.